usa ka tawo nga naginusara sa usa ka kwarto libo ka kilometro gikan sa Pilipinas. Ang iyang pangalan Rodrigo Roa Duterte. Si Digo, amigo nako na bisan pa wala pa ako sa politika si Gobernador Manny Pinyol at si President Duterte ay matagal na talaga silang magkakaibigan. Masasabi natin matalik silang magkakaibigan. Siya lamang ang bukod tanging kaibigan ni President Duterte na tumatakbo na hindi natatakot sa gobyerno ni Marcos. Nagsasalita ang ibang dating kaibigan ni President Duterte, tahimik. Nagaingon sila nga si Rodrigo Roa Duterte kuno Sala sa sa Pilipinas. if that is true the queen is not a perfect person nobody is perfect he was not a perfect president but there was only one thing perfect about him his love for the filipino people ingon nila di dako si Digo kay sala sa katawhan but i will tell you the true story istoryahan ta mo sa tinuod istorya nga istorya nganong gidako si Digong o gilabay dito sa The Hague, Netherlands. Let me start with the story of the Unity Team. 2022, ni Dagan, si Bongbong Marcos, partner niya si Sarah Duterte and they campaigned on the platform of uniting the country under a unity ticket. Apan wala pamaginit ang ilang lubok sa ilang pwesto duha nay usa ka na nakasukod man ni para siguruhon nga siya ang sunod nga maging leader sa atong nasu. This man is no other than speaker Martin Romualdez. Nagsugot sila sa kitawat nga People's Initiative. Nagpapirma sila, hatag kwarta pirma, because they wanted to amend the Philippine Constitution. Balhinon ang presidential form of government nga to sa parliamentary. Purpose, bagpabilin nga presidente si Bongbong Marcos, mahimong prime minister si Martin Rubales. Apan wala kadto magmalampuson busa ang gihimo nila nagmugna sila o mga programa na kuno para sa mga pobre ayuda, AX, MAX, TUPAD, AKAP ang ilang intensyon kuno tabangan ang mga pobre isa kina kadakong bakat because as you all know it ginapili lang ang hatagan sa ayuda kung dili ka supporter snowflake ang imong pangalan What is the purpose of the Ayuda program? To influence the local voters so that this coming election 2025, ang ilang mga lokal na kandidato, muda o oh, para sa 2028, preparado sila sa pagdaga ni Martin Romualdez bilang presidente sa Pilipinas. This is the real story. Digong is just a victim. Gihimo lamang siyang biktima. Nining dakong plano nila nga magpabilin sa pwesto. But we will not be fooled. God will make a way. God will make a way. I did not plan to run for governor. Kaya balo mo nini, nakadeklara na ko, dili ko mudagan, wala ko'y interest mudagan pagka-gobernador. Magpahulay na ko. Kuman naging sekretary of agriculture na naging first and only Filipino elected chairperson sa United Nations Food and Agriculture Organization. I've reached the heights. Pero ni Ato, October 8, last hour of the last day, somebody told me, go to the Comelec, file your certificate of candidacy as if that being knew that this would happen today. Ang akong pagdagan, balik lang tao, nagatuwa ko, pagbuot sa ginoon. Kubaya sigurado nga nagalingkod karon sa atong kapitulyo magpabilin sa ilang pwesto o sa 2028 pirahon nila ang nos tabato nga musuporta kay Martin Romualdez why? why? because ang asawa ni Martin Romualdez pag umangkon sa pana ni Lala Talino Mendoza that is the truth they cannot deny that mawagani nga uh, gusto na akong masabdan ninyo kini ang gipanghimo nila mga programa, ang agenda nga gihimo nila, tunay kalabtanan sa ilang paningkamot na magpabilin sa pwesto. But we will not allow them to succeed. Dili ta nga magpabilin sila sa pwesto kay mahurot ang kwarta sa atong gobyerno. Ang atong utang karon 16.6 trillion pesos. Ito ang report ng GMA News. News update. The Philippine outstanding sovereign debt rises to 16.68 trillion as pesos as of end March 2025. Ang data release by the Bureau of the Treasury galing mismo sa Bureau of Treasury ng gobyerno tumaas ang ating utang panglabas. Ngayon lang first quarter ng 2025. Wow! Ursaon na ito pagbayad na. Ang pundo sa Philhead ikuha na. Ang bulawan ni PDIC. Ang tanang mga pondo na available. kipangbutang sa mga proyekto na makakomisyon sila because they are preparing for 2028. But if we win in 2025 in North Cotabato, we will deliver North Cotabato for Sarah i hope you understood my message kay makita with this message i would like to call on the people of north Cotabato Daily batto ta magpadala sa ayuda Daily ta magpadala sa kwarta kung hatagan mo kwarta ido kang sa bulsa kung hatagan mo kwatas dal asa kusina চন্দা আন দিকা চাকুকমা মানি পিন্ধল ফৰ গৱৰ্ণৰ